Ito ang bagong Samsung cellphone na may curved O L E D screen, pero hindi nagagalaw o natutupi ang teleponong ito. Kaya napatanong kami, ano nga ba ang tunay na benefits ng isang flexible smartphone? Bend-proof. Pwede na tayong umupo nang nakalagay sa bulsa natin sa likod ang ating phone at hindi ito masisira. Anti-peeping. Ang curved screen ay magiging mas mahirap para sa mga mahilig manilip sa phone ng may phone. three D display. Ang O L E D technology ay mas may dating at mas mukhang three D. Oil blotting. Pwede rin itong gamitin bilang pampasipsip ng mantika sa iyong mukha matapos gamitin ang phone. Safe for throwing. Mahilig magtapon ng gamit ang mga nagagalit. Ang flexible phone ay hindi madaling masira. Fire starter. Nakalimutan ng lighter? Okay lang, basta may araw at may curved phone.
South Korea's Samsung Electronics can be bent and curved model.
Mukhang ang curved o flexible display ang pinakabagong uso sa smartphone.
A few of the latest prototypes on what was required behind the screen for making.
Naalala nyo ba noong nineteen ninety-eight nang ilabas ng Nokia ang flexible phone na Nokia eighty-one ten? Throwback Thursday na!